My daily vlogs. Follow and share.
Morning guys.
Sorry guys, Makalat.
I'm back ulit sa bahay. Ngayon guys, maglalaba ako ng damit ko. Wala na akong suot. Ito yung makalat na bahay namin. Ito. Maglalaba ko guys. Dryer ko na lang siya mamaya. <clears throat> Para may susuotin ako ulit. Ang ganda ngayon ng araw. Hanggang dito na naman. Ito yung hipag kong maganda.
Thank you for watching.